Hi, good morning, guys. Magja-jogging po ako ng maikli, guys. Papakita ko lang, guys, sa inyo yung aming covered court. Ayan, guys, ibang ano to, guys, entrance. Dalawa entrance, guys, dito sa aming subdivision. Isa dito, isa roon, guys, sa may tanim ng mga snake plants. Ito, guys, ang aming covered court. Yung gilid niyan, guys, ito, guys, oh. May nag-comment sa akin, guys, wala ba kaming clubhouse? Meron, guys, minsan pakita ko sa inyo. Malaki yung clubhouse namin, guys, may swimming pool ding malaki. Morning, ma'am. Ito, guys, yung playground ng mga bata. Oh, ang daming puno, guys, oh. Parang gubat. Morning, brother. Morning, ma'am. Ba-vlog-vlog ako. <laughs> Baka kumita ng kaunti. <laughs> Sarap dito sa lugar natin, no? Daming puno. Saan kayo banda, brother? Ah, sa labas pa kayo. Pasyal lang kayo rito. Lakad-lakad. Oo, tama. Kasi masarap dito na maluwag. Oh, guys, hindi po sila taga rito sa amin. Doon lang ako, ma'am, sa dulo. Ang laki kasi nitong subdivision. Kila Ate Camille. Camelia. <laughs> Tatakbo yata siyang senator, no? Si Ate Camille. Sige, ma'am, salamat, ha. Brother, anong province niyo, brother? Ay, kamao ka magsulti og Cebu. <laughs> Mao lagi. Aklan ako, brother. Pareho tayong Visayas, pero magkalayo. No? Layo rin kayo. Pero maganda na ang Cebu, maunlad. Visayas? Halong Ilonggo? Kasi Panay Island dyan. Ah, katabi namin Iloilo. No? Damo kwarta. <laughs> Ginapiko, ginapala. <laughs> Sige, brother, ha.
Okay.
Mapauli ta sa Cebu, ha. Ay, nagba-vlog din si brother, oh. <laughs> Brother, good morning. Oh, ata mo, ang ganda ng bata, oh. Anak mo yan, brother? Ang ganda. Mas maganda sa'yo. Hindi, parang tisay, oh. Ang cute, ang cute ng baby.
Isa sa balay.
Ah, ay, Ilonggo ka rin. Diin sa Iloilo?
Balasan.
Iloilo yan?
Estancia.
Ah, Aklan ako, brothers. Sang ano lang tayo, magkatabi lang.
Panday Capiz yan eh. Aklan.
Ah, sa unahan ng Capiz, galing sa inyo. Sige, brother, ha. Ingatan mo baby mo, ha. Ang ganda ng baby. Hello, baby. <laughs> Vlog-vlog ako, brothers. Baka kumita ng konti. Pang maintenance.
Bye-bye, brother. Oo. Ang cute ng baby, oh. Mas cute sa papa niya, oh. <laughs> Bye-bye, brother, ah. Oo. Ito na, ma'am. Lalabas ako, ma'am. Ipapakita ko lang, ma'am, sa inyo yung, guys, yung aming mini forest. Ayan pala, guys, yung all day, oh. Papakita ko sa inyo, guys, ah, yung all day. Malaki rin naman siya, guys. Mahaba siya. Kita niyo yun, guys? Ayan. Tatawid ako, guys, ha, papunta roon. Ah, guys, puro gubat yan, guys, oh. Kita nyo, guys? Oh. Papakita ko, guys, sa inyo yung aming mini forest. Dito siya sa phase 5. And guys, tatawid lang ako, guys, ha. Para mapunta ako sa all day. Makita nyo ng malapitan. Na mahaba rin siya, guys. Hindi siya basta-basta na ano. Ayun, guys, yung pangalan, no? Malaki rin siya, guys. Mula rito, pahaba doon, guys. Ayan. Ito, guys, yung pangalan, oh. Ayan, all day. Hanggang doon siya, guys, sa dulo. Doon ako, guys, nagja-jogging sa rotonda. So, ano, dami nang nagja-jogging. Pakita ko lang, guys, sa inyo yung aming mini forest. Dito to sa Phase 5. Phase 5, Sierra Nevada. Ito, Phase 5. Phase 5, Sierra Nevada. Phase 5 ito, guys. Medyo mahal dito ng kaunti ang mga bahay kasi up and down. Brother, good morning. <laughs> Up and down, guys, tsaka malalaki ang lote. Ito, guys, yung entrance nila. Isa, dalawa lagi entrance, guys. Meron din doon sa kabila. Ay, good morning, ma'am. Vlog-vlog lang ako. Baka kumita, pangbili ng maintenance. <laughs> Joke lang. Brother, good morning. Oo. Nagte-tricycle kaya?
Opo.
Private? Ah, hindi. May ano na. Maganda naman kita andito ng tricycle, ah. Pero dami nyo rin, oh. Ay, maluwag kasi to eh. Sige, brother, ha. Anong province?
Bicol.
Ah, Aklan ako. Dito ka lang, lagpas ng Lucena, no? Bicol. May farm kami doon. Bandang Lucena, Dalandan. Sunod doon, Bicol na, di ba? Kaso hindi tumagal yung anak ko, nalungkot. Doon sana gusto ko kasi maraming may content kasi farm eh. Bandang San Antonio, Quezon. Tabi ng Padre Garcia. Sige, mama. Ayun, pasahero, brother. Hinahanap ko na. <laughs> Bye-bye. Ingat ha. May pasahero sila, ma'am. Ay guys, ito pala yung ituturo ko sa inyong mini forest. Ang ganda. Ma'am, good morning, ma'am. <laughs> Kunan ko lang yung mga mini forest.
Ito, guys, oh, mini forest. Kita niyo yan, guys. Puro mahogany, guys, oh. Grabe, guys, nakakatuwa, oh. Ang lamig dito, guys. Oh, madilim. Kasi nga, ang daming puno, guys. Kita niyo yun, guys. Oh, para ka, guys, nasa, ito, guys, ang totoong para kang nasa kagubatan. Kita niyo yun, guys. Hanggang doon, guys, sa dulo. Mahaba yun, guys. Oh, ayun pa yung, ayun na, guys, yung kabilang subdivision. Marami pa ring puno. Oh, puro puno, guys, oh. Nakakatuwa. Kita niyo yun, guys. Oh. Oh, ito, guys, oh, dumidilim sa mahogany. Puro to, guys, mahogany. Yun, guys, ang turo pag nagtanim na mahogany dikit-dikit para mabilis siyang tumaas at wala masyadong sanga. Tuwid yung taas niya kasi nag-uunahan sila, guys. Mabilis tumaas, wala masyadong sanga. Kaya ang spacing niya ba, dapat dikit-dikit. Ayun ang sabi, ah. <laughs> Ewan ko sa inyo kung ano naman ang nasa pamamaraan nyo. Guys, ganda, oh. Para ako nasa kagubatan, guys. Ito, guys, ang kanilang covered court. Ayan. Wala sila ring clubhouse dito, guys, kasi ang aming clubhouse isa lang. Banda ron, guys, sa unahan. Ipapakita ko rin, guys, sa inyo. Medyo malayo-layo kasi, guys, pag nilakad ko. Pero sa ibang vlog ko, guys, papakita. And guys, mini forest. Oh, ang haba, guys. Hanggang doon yun, guys, sa dulo. Ayan. Medyo mahal, guys, ang presyo dito ng mga bahay. Kasi up and down siya, guys. Puro up and down, guys. Oh, yung design. Tsaka malalaki ang lote. Ayan. Maganda rin kayo kanilang covered court. Lahat naman halos uniform yung covered court. Ganyan din sa amin. Pero maluwag, guys, yung lote niya, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, guys. Hindi ko na, guys, pakakahabaan. Baka hanggang dito na lang. Oh, ay hanggang doon, guys, yung mini forest. Oh, nakikita niyo yun, guys. Ang ganda. Ayan, guys, ang ganda, oh. Oh. May mga saging pa, guys, na saba. May mga saging, guys, na saba sa kabila, oh, nakakatuwa. Para ka lang nasa, ayan, guys, oh. Para ka lang, guys, nasa baryo. May mga saging na saba. Ito pa pala, guys, yung mga seedlings ng mahogany na kung sakaling may mamamatay, pinapalitan. Guys, ang daming seedling, guys, oh. Hindi ko alam, guys, kung libre kumuha dito. Siyempre, nakakahiya naman kung kukuha ka, magpapaalam ka dapat. Oh, guys, daming seedling, guys, oh. Naka-plastic bag yan, guys, na black. Oh, puro seedlings yan, guys. Tinatanim dito yun, guys, paikot. Kung sakaling may namamatay, pwedeng palitan. Mabilis naman to, guys. Tumaas, oh. Ang dami, guys. Okay, guys, hanggang dito na lang.
And guys, bye-bye na, guys. Sana mag-ingat kayo lagi. Ingatan po sana kayo ni Lord palagi. Magdasal po tayo lagi. Lagi tayong lumapit kay Lord. Kahit wala po tayong kayamanan, mahalaga mahal tayo ni Lord at wala tayong mabigat na karamdaman. Bye-bye na po.